Magandang araw mga kaibigan, mga lods. Kamusta? Eto mga kaibigan, bali na dito po tayo ngayon sa kabubukas lang. Medyo matagal na po pala, mga ilang linggo na, na Pasig River Esplanade. Bale ito mga lods, mga kaibigan, talagang isa sa magandang pasyalan po rito sa Maynila. Bagong attraction po na kung sakali man napupunta kayo rito, mas maganda sa gabi kasi marami silang mga pailaw. Pero syempre, asahan na po natin na marami po talaga yung tao dito paggabi kasi napakaganda rito paggabi, marami silang mga pailaw at gaganda po ng lugar na to lalo na sa gabi. Madali lang po ito puntahan mga kaibigan, mga lods, dahil nandito lang po yan sa may Lawton. Bali palatandaan po natin dito yung nasunog na post office. Makikita po natin dito yung mga building dito po yan sa may Binondo area. Tapos yung tulay po ng Jones Bridge, yung bagong tulay po ng Binondo Intramuros Bridge na talaga naman na isa attraction din po rito sa Maynila. Tapos eto mga lods, pwede kayo ritong mamasyal kasama yung buong pamilya. Libre po yan, wala pong bayad po rito. Basta ugaliin po natin na huwag tayo magtapon ng mga dumi dito po yan sa paligid kasi talagang para mapanatili po natin ang kalinisan ng lugar na to. Tapos pwede po kayo ritong mag-jogging pag-araw. Tapos may mga nagbabike din po rito. Kaya talagang makakapag-enjoy po kasama yung buong pamilya, yung mga kaibigan. Isa ito mga kaibigan sa napakagandang proyekto ng ating pamahalaan. Ayan mga lods, hindi na siya mabaho yung tubig dito, pero hindi pa rin ganun kalinis ng tubig ng dito po yan sa Ilog Pasig. Pero at least malinis na po siya. Tapos wala na pong amoy. Wala na rin gaanong basura ang Ilog Pasig mga lods. Talagang pinapaganda na po yung kalinisan dito po yan sa may tabi po ng Ilog Pasig. Nakikita ko dati yung mga pictures tsaka yung mga video nung unang panahon na talaga naman napakalinis ng Pasig River. Sana maulit po yun. At itutuloy daw po itong proyekto na to mga lods hanggang sa may Pasig po talaga siguro. Talagang ito mga kaibigan, mga lods, kung sakali man napupunta kayo rito sa Esplanade, pwede rin sa araw kasi talaga konti lang yung pumupunta at ma-enjoy rin naman yung ganda rito. Pero syempre sa gabi talaga yung pinaka-highlights po nito na napakaganda ng mga pailaw dito. Ayan yung mga fountains nila paggabi na talaga na mag-enjoy kayo rito, lalo yung mga bata. Eto mga kaibigan, yung nasa likod po tayo ng Central Post Office. Pero balita ko, i-restore daw po ito kasi napakasayang naman ng lugar na to. Talagang sayang nasunog. Pero syempre, mas lalong pagagandahin po yan. Isa talaga ito sa napakagandang proyekto na ginawa ng ating pamahalaan. Kumakailan lang po, binuksan po ito ng ating Pangulong Bongbong Marcos na talaga namang dinumog po ng mga tao. Kaya sa ngayon talaga mga lods, isa ito sa pinakamagandang pasyalan dito sa Maynila. Ayan, maganda rin po yung mga halaman po nila rito. Talaga namang napakasarap tumambay dito mga lods, mga kaibigan. Magaganda rin po ng mga upo nila, malinis. Kala mo kahoy pero simento po yan.
Sa mga kababayan po natin na pupunta po sa OFW Bank, napakalapit po nito. Katabi lang po siya ng OFW Bank kasi yung OFW Bank nasa tapat lang po siya ng Plaza Lawton at ng Manila Post Office. Kaya kung sakali man na may transaction kayo doon, tapos pwede na po kayo mamasyal dito, papahinga po kayo rito. Ayan mga lods, yung OFW Bank. Maraming maraming salamat po sa panonood. God bless po. Thank you.